Hi guys! Welcome to my vlog. <laughs> So ayan guys, dito pala kami papuntang Bukid.
Direct sa night tagaan.
Yeah. Kasama namin is ito sila. Yan. Hi! Say hi! Sure.
We're actually going to get some coconuts.
Ayan guys. <laughs> Tapos magtaktak ko, taktak na katanan. Ay, huy, okay. Di rin ko, hindi rin last. Ah! Ayan guys, dito kami ngayon sa ano. Nandito na kami sa bukid. Pati, parang hindi naman tayo nakikita. Yan. Yan. So yan, gagawa kami ng
634,000 subscribers!
comedy film. <gasps> Pasensya na kayo guys, wala akong dalang stand, kaya parang medyo ano pa siya. Magalaw yung video. <laughs> Hi.
Sige na.
So yan, bababa na pala kami.
Okay naman din rin.
Hi Joyce! Hi! Sab! So ayan guys, bababa kami. Kailangan mag-ingat tayo kasi yung dahon, yung ano, yung ganito. Yung ganito guys, hindi ko kasi alam. <laughs> Carabao grass. <laughs> Baka mag-slide kami. So, kailangan natin ng kahoy. Para pag in case naman. <laughs> Para in case na malaglag tayo. Tutusok. Siyempre, maliit ako eh. Dapat maliit din yung kahoy. <laughs> What's up, man? <laughs> So, ayan, bababa na kami. Ayan, pakita natin yung baba. Ayan. Akin yun.
O ano?
Ay!
Guys, nagpapatugtog pala kami. <laughs> Baka makopyright kami ni YouTube. Woo. Ingatan mo siya. Ingatan ka niya. Kasi iingatan kita. So, yan.
A very, very long time later.
Hi! <laughs> Mami Nini? Putang ina.
Okay.
Yes, guys. Kain tayo. At good with silot.
At gumamit
Ito, ang ginawa namin kutsara, gawa lang din to. Gawa sa, apa din eh? <laughs>
Gawa sa butong.
Sarap.
Putang sabiyo.
Sarap, guys.
Tuhaya, tuhaya dira ah. Hindi makuha. Mama, ano nga oras sila kuya mauli?
Diba?
Puta ka rin, Eroy. Di ba pakita?
<laughs>
Masyado na.
Pwede duwa na ba?
Kulbala.
So, ayun guys, pag nakatira kayo talaga sa bukid, kailangan makaka-experience kayo ng mga gantong pagkain.
Pampadugang.
With Sabio. Sabio, tingin ka sa ano, sa camera. Pinsan ko siya. Barter. Sino may gusto?
Barter.
150.
Nanjoy.
Kulba sabiyo.
150 man kuno ako.
Baragad ako.
Ano kaya di pambubuntan ko adi. Ano dyan na?
So,
Kadiyan, kadiyan, kadiyan.
ah, nanginginig.
Okay na? Dito wala ito.
Bubutang tala.
Oo, sige. Ayaw, diri. Ayaw, ayaw. Agi.
Don't worry.
Wow. Ayan guys. Ayan. At gubla.